Let's go guys. Dito muna tayo sa tabing ilog guys, sa Zapote Riverside. Tingnan muna natin guys yung kanyang daloy ng tubig para maano natin, makita natin kung ano ang kanyang kagandahan sa dati. Dati kasi masyadong marumi dito. Ngayon medyo nag-improve naman siya konti. Ayun. Uh, magandang pagmasdan. Tara guys, punta tayo doon. Yan.
Agusahis guys na maraming ano uh, benefits tulad ng uh, mga kati-kati. Okay. Nangunguha tayo dito guys para i-gamit natin sa ating ano balat dahil sa sobrang kati. Yan o. Mataba yung ano niya. Mataba yung mga dahon niya. Yan. Yung kinukuha ko. Dito lang to sa may Las Piñas. Sakop ng Las Piñas sa may ano, Christ the King. Ayan.